Eh, kasi kaya ko
Mabuhos yung niluto ko, sayang naman. Diyan ka lang.
Sana.
Hayaan mo akong pagsilbihan.
Sige. Sige na. Pero kaya ko naman kasi. Isa lang ang damdamin, ikaw ang aking mahal. Ka sa'kin, sa akin ay walang iba.
Ayaw ko?
Ikaw lang ang aking mahal. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay.
Ang aking tunay. Ang nais ko sana'y iyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran,
Sa hilaga o o kanluran,
at kahit san pa man ang aking isisigaw.
ikaw ang aking mahal.
Gagawin ang lahat para lang maaliw at mapasaya ang dalaga. Gayunpaman kahit may sakit si Krista, hindi rin magpapatalo.
Ah, ah, ang nais ko sana'y iyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit san pa man
Ang alin? Ang aking isisigaw.
ang aking isisigaw.
Kinakabahan ka ba?
Si Chris ang aking mahal, ikaw ang aking mahal.
Nagulat nga si Krista, hindi mapakapaniwala. Totoo na ba ito Kalingap Mikoy, mahal mo na siya? Sheesh! Pumapag-ibig na ba ang binata?
Sorry. <laughs> Nadala ko sa kanta.
Ikaw ah, napapansin ko yung mga kanta mo ngayon. Nung mga nakaraan din. Ba't parang... Bakit?
Lo, sorry. <laughs> Ah, ang ganda kasi nung song.
Bakit?
Nadala lang ako. Upo ka muna.
Kasi wait lang.
Bakit? Nagulat ka ba?
Mm.
Tingin mo kasi ikaw lang lagi nanggugulat eh. Binabago mo yung lyrics ng mga kanta mo. Ngayon, ginawa ko, ikaw yung nagkaganyan.
Mm.
Nagpapawisan ka na.
Hindi, okay lang.
Hmm?
Okay lang.
Init kasi dito eh.
Mm. Gusto mo labas na lang.
Hmm? Bango ah. <laughs> Ha?
Labas na lang tayo? Labas na lang.
Tara.
Kasi ang init eh.
Init.
Tara. Ay.
Uy, ang hangin.
Diba?
Salamat nakalabas din.
Hmm. Sabi ko sa'yo, dapat dito na lang tayo.
Oh, kumusta ka? Parang okay ka na.
Okay na.
Okay ba yung pakiramdam mo?
Hmm. Kasi nga, bukod sa nilutuan mo ng soup, nandyan ka.
Talaga?
Diba? Nandyan kayo. Kayo, nila Kuya Rab. Diba? Thank you ah.
Kala ko sa kinanta ko sa'yo, nabuhayan ka eh.
Mm, mm, dahil din dun.
Talaga?
Mm, napasayaw pa. <laughs>
Sorry, sinayaw kita kahit may sakit ka.
Hindi, okay lang.
Sumayaw ko naman. Tsaka, uy, kinilig ka, no?
Mm. Hindi, no? Ito man ako kikiligin, Diyos ko na.
Ayan na naman tayo eh.
<laughs> Bakit?
Lagi mo na lang. Hindi nga, yung magsa maging honest ka.
<laughs>
Kanina nakita na kita eh. Nakangiti ka na sa akin. Hmm.
Sige. Kanti lang. Tunay bang Kanti lang.
Yan naman pala eh. Ikaw kasi, lagi na lang pag tinatanong kita, laging hindi.
Bakit?
Minsan nililihis mo yung ano, may tinuturo ka.
Ay, wait lang. Wait.
Ah.
May kanta pala ako.
Ano yan?
Siyempre, hindi naman pwede na ikaw...
Pwede, wag na. Ako nang panalo dito eh.
Hindi. Siyempre,
May, sa may sakit ka. Mas okay nang ako na lang yung kumanta, inalayan kita ng kanta. Huwag ka na kumanta, mapapagod ka pa.
para lang, para lang ako nagpatalo niyan sa'yo. Kaya, kaya ko to, kanta lang.
Naku naman. May sakit ka na?
Nakalimutan mo ba?
May sakit ka na? Palaban ka pa rin.
Nakalimutan mo ba? Nakalimutan mo ba?
Oh.
Singer. Kahit may sakit, kayang kumanta. Ano?
Sige, actually, namiss ko rin yung boses mo eh.
Okay. Ito. Kasi medyo, ano tayo kanina eh, parang seryoso. Alam ba yun? Pero, ito.
Wow!
Mm. Alam mo?
Minsan, ang sabi niya sa akin sandali na ako, handa kong tanggapin ang kanyang oo.
Grabe, na-miss ko yun ah.
Bigla na namang nagba...